Hello guys! Ayan nga pala guys yung kaganapan namin guys dahil ready na kami guys dito sa gym. Ayan ah. Ang oras po niyan ay alas 6 na ay kami ay mag-go-go na daw. Ay ito linya-linya ng mga kapatid ng Paratungon. Ayan, Paratungon lang ito guys, no? Hindi pa namin sinali dyan yung iba, kami-kami pa lang dyan. So hindi muna ako dyan kasali kasi nagbibideo nga naman ako sa kanila. So pagpasensyahan nyo na yung video ko dahil nag-aapurahan na yan guys. At ako naman ay hindi naman talaga is expert talaga sa pagbibideo dahil nga ay gusto ko sana sumali doon para makita ninyo. Kaso lang ay ayun na nga, ito na mga kasama ko, tignan nyo guys, mga pamangkin ko kasi may mga hawak na yan guys. So ayan, nasa unahan sabi ayusin na daw dahil go na. Ay ako naman guys, ay nandito sa may pinto. Ay naku, dahan-dahan din, baka naman ay mahulog ako. Kaya gora-gora guys, kuha mo na video dito. Yan po yung mga kaganapan guys at ready na po yan, paalis na po at kami ay magpunta na po doon. Yan, mga alas 6 na po yan, oh. Madali na po magliwanag ang araw. Kailangan po ay doon na kami. Nasa baba lang din naman yun guys, kaya ay mas mabilis din kami. Ayan, gora-gora guys, dahil nga po ay handang-handa na po yung mga kapatid sa amin pong pagpaparade ng rally. O, diba? Maganda po yung kaganapan dito, kaya panoorin nyo na lang po hanggang dulo dahil marami pa po kayo mapapanood sa nagaganap po sa amin pong pagrarally. Ayan. Akin na lang pong ibo-voice over, maski po maingay, makinig na lang po kayo dahil nga po minsan ay maririnig nyo yung mga manok dyan dahil nga po ay marami kaming mga manok dito sa mga kapitbahay. Ayan, ang hirap po mag-voice over kasi nga po ay hindi naman po ka lakihan ng bahay namin na pwede po akong magkuble ng aking mga boses. Ayan, kaya po pagpasensyahan nyo na po yung aking pag-voice over dito. Ayan, gora-gora lang po. At sana po ay inyo pong magustuhan ang aking pong ikukuhang video dito po sa aming pong pagpaparade. Ayan, napakahaba po talaga. Dahil nga po ay 6 ito na minutes. Ayan yung aking kukunin pong video. Ayan, gora-gora lang po at napakasaya po. At ako naman po dito ay magkikwento sa inyo habang kayo po ay nanonood. Ipaparinig ko po sana sa inyo yung boses, kaso lang po ay napakaingay. Ito po yung kaganapan nung kami po ay papunta pa po ng Puerto. Kami ay nag-stop over. Ito naman pong aming si Ka Abner at ito pong isa po naming Diakono. Ayan, pahay-hay sa video ko. Ito po yung kaganapan. Ito po yung pinagtambayan namin no inistapan. Kasi nga po ay nagpakrudo pa. Kami nga pala ay nasa 12 lang na shuttle. Ayan, pan 13 po yung sasakyan ng aking kapatid. Pero hindi ko po makuhaan ng video kasi nasa dulo po sila.
Stop over daw muna, hintay-hintay saglit kasi lahat po ay magpapagasolina. At meron pong nangyari dahil po yung isa pong sasakyan dyan ay medyo po nasira yun at kumukuha pa po ng pagpalitan po ng mga sasakyan yung mga pasahero. Kaya ngayon po ang oras po niya ng aming pong paghihintay ay alas 9 pa rin po yan ng gabi. Kami pala ay magpupunta nga ng Puerto. Ayan, kasalukuyan inulit ko na naman yung aking kwento. Kasi nga po ay medyo nagkamali yung aking pag-edit. O, di ba nauna yun kanina yung pagre-ready. Kaya pagpasensyahan nyo naman po at panoorin na lang po ninyo. Yan po ay mga taga amin lang din po yan sa Paratungon. Ayan, lokal po ng Paratungon, Pangobilian, Brooke's Point, Palawan po. Ito pong nakikita ninyo ngayon na nag-stop muna kami. Ayan, at medyo mahaba-haba kasi nga po ay medyo kumuha na rin muna ako ng video. Hinaba-habaan ko na rin kasi sabi ko pangpahaba nga naman ang aking kukunan na video. Ayan, at iba-iba. At ito naman po yung kaganapan. Ayan, baliktad uli. Ito nga pala guys, ito yung aming pagtitirito po sa may kapilya kasi nga po ay bago po kami aalis, kailangan po namin munang manalangin at ito po yung kasalukuyan na pag-iipon po namin. Ayan, na late na po nga ako eh nung dumating. At kumuha na lang po ako ng pailan-ilan para po may update din po ako. Ayan. Talaga naman pong excited na po yung mga kapatid. Maski po itong panahon, maitim po yung panahon, ano? Nga pala, ang oras pala nito ay alas 8 ng gabi. Ayan, gura-gura po. At ito nga pala, ang hirap naman po ng kalagayan ng aking pagkuha ng video. At pa-stop-stop pa po yung aking pagkikwento dito kasi nga po yung aming pong signal ay medyo naghirap din. Ganun pa man po, gora-gora lang guys yung aking pagkukuha ng video dito at malapit na po yan. Yan po yung mga sasakyan, naghihilera po sa labas. Marami po sila, sila po ay 12 peraso. Ayan, mayroon pa pong pahabol na isa na pan 13. Ayan guys, at ako naman ay ito, balik ulit tayo dito sa aking kinuha ang video kanina na sa stopover po. Medyo nakaganyan na po yung aking suot kasi nga po maambon yan. Ayan, hindi na ako nakatiis at ako po ay magpapakita sa video. Kasunod rin po ito ng aking video kanina na yan. Ito po, tali na ako para naman makita ninyo na nandito nga talaga ako guys. Ayan, at pasensyahan nyo na po yung aking panguya-nguya dyan, oh, para lang hindi po antukin sa pagbabiyahe.
Ayan, maraming salamat po sa panonood ninyo sa napakahaba kong video na ito. Ito po ay kayanin kaya ng aking pagbo-voice over. Sige lang, go go lang. Testing ko lang guys kung maging okay man siya. Panoorin nyo na lang po hanggang dulo yung aking pong paggagawa o pag-i-edit ng aking video na ito kasi masyado pong nagkabaliktad-baliktad na. Ayan, humihingi po ako ng pasensya. Pero po ay hindi ko na uulitin kasi nga ay nahirapan din mag-edit ang inyong lingkod. Di naman po kasi ako expert sa pag-i-edit. Kaya gora-gora lang po, ito po ay pakita ko bilang update lang po sa naganap po sa aming pagbabiyahe. Ayan, gora-gora lang guys. At sana po ay maintindihan ninyo yung aking pagkuha ng video. Medyo magalaw kasi wala akong mautusan na humawak ng video. Kaya nasa kamay ko't nangangalay na rin. Marami pong salamat sa panonood. Bye-bye!